Sad reality na kapag ang tao ay pumanaw na, after 1 hour ng libing mo, yung pamilya mo na umiiyak ay magsisiuwian na at magpapakain sa mga bisita. After 2 hours, may mga ibang bisita na darating or magte-text at hihingi ng pasensya dahil hindi sila nakarating sa libing mo. After 6 hours, ang mga bisita ay magsisiuwian na at ang pamilya mo ay magsisimula ng magplano sa mga gagawin sa susunod na araw. After 24 hours, yung naiwan mong cellphone ay may mga message na darating sa pag-aakala nila na buhay ka pa. Pero ang hindi nila alam ay nag-uumpisa ng kinakain ng bakterya ang iyong katawan. After 5 days, yung pamilya mo ay salo-salo ng kumakain habang ikaw ay nabubutas na ang katawan at lumalabas na ang mga dugo dahil sa bakterya. After 1 year, may mga tao na makikita ang mga larawan mo at maiisip ka ng panandalian habang ikaw ay buto na sa loob ng iyong libingan. Real talk, lagi mong tandaan na napakaikli lang ng buhay sa mundo at madali ka ring makakalimutan ng tao. Kaya't marapat lang na huwag pairalin ang pagkalabis ng kagustuhan mo dito sa mundo. Huwag puro kaestresan ang gawin mo dahil sa ayaw at sa gusto mo, lilisan ka rito. Dahil darating ang araw na nasa ilalim ka na ng libingan mo at di ka na nila maaalala. Kaya huwag sayangin ang buhay. Piliin mong maging laging masaya habang nabubuhay ka.